Maayong adlaw kanyang tanan, samahan nyo kami ngayong araw na to dahil pupunta kami ng Bacolod at kung saan-saan destinasyon ang aming pupuntahan. But for today, Bacolod kami pupunta at dito kami sa pier para sumakay ng aming barko. Aming barko, kasama ko po ang cast ng Power Rangers. So enjoy watching. Bye-bye! Ala, giniwang na ka. Ansad. <laughs> Uy, jigjig! Imong kidney, uy. Ay, pag video-video eh, pag video-video eh, ha? Amanta. Hilom lagi ka kasi, nanutbrush ka wala?
Hilom lagi mga kas.
Hilom kay tao, wala lagi tao rin kita, lagi tao. Ah, di dapit.
Nag-board na mo.
Ah, boarding na di ay. So, ay na mga bakasyonista. Hello. Artista po kayo? Lain mo sinilas ng bating.
Tuminga ko niya.
Hi. Kasi pilingon kang giatay. Yung na-miss na ko si Momo. Smile sa daogan be. Napalagi tag lagi mong bag.
Na 15 mil bila siya gabi eh.
Ha?
15 mil, 15 mil diretso ang gawas ba?
Ay sa ba mo lang tagbakulod na pablo na kabuhok.
Lagi, lain kaayo.
Blue
Di ba siya mamata ba?
Mura mga piriko.
Ano ako para konti lang.
Ano ba dala kang mga lotion o mga ingani? Makita man na sa kuan.
Take sunblock.
Sara si Inday no kay pag-travel pud kay mo pud yang pangkuan. Cocktail dress.
Kakuan kay gatos Daniel sa.
Ano ito Daniel sa inyo ha?
Sorry.
<laughs> Ga-video mo gud ko. Gabi kay ang uyab kay gwapa man kaayo. Okay ra.
Di lang kay mga gipiling gyapon ko.
Asa mother?
Bantog na naka cocktail dress ka karon.
Dili kay adto ni alas 2. Nagdalag kuan.
Unsa?
Pukaw ko.
Ha?
Ah.
Nagdi ko mosugot ngano day. Hi! Okay na video. Hello, thank you so much. Picture tayo. So ayan na. Ready na po dito po yung sa ano, raspa. Dito naman yung tuli. Mga angkol.
Pinatal.
Ma'am si G. Oh.
Dito ako.
Ah, ito pala. Ito pala. Ready for inspection sa K9. Ayan na po yung K9 na mag-inspect. Ano ba? Be? Ah, ano mas baho ano dapat na? Tsada din dili na K9 no, bulldog na no.
Ay sa simuti tanan ko.
Mana uy, mana man ang joke dani ganito.
Sakay kami ng van. Ay, coaster.
Ayan, so tapos ng isa na i-sniff ng dog <laughs> yung mga bagahe namin. So, sakay na kami ng bus papunta doon sa barko. Doon naman agad.
Sakay kami ng van. Ay, coaster. So, ate, nagtatanong pa kung sino dapat walang ganun kasi binibili naman. Eh, ito na kami. Ay, picture muna tayo dito lahat. Dito na kami. Sakay kami ng 2GO. Hi, baby. Diyan mo na pa. Dapat may pangalan na 2GO. So, paakyat na kami. And the suffering started. Suffering? Nakapagod kasi magbitbit nito. Ay. Papasok na ang bakla.
Ana ano pagabi ba?
Kaluya ba?
Ano pala isa ng chick? Kapoy. Ah. Whew. Akyat ulit sa second floor, third floor. Oh. Ay, kapagod. First time kong bumiyahe ng morning papuntang somewhere. Kasi usually gabi hanggang umaga. Oh. Putang ina. Ano yung kinagod sa morning? Kapagod. Hi! Mabuhay!
Masikap?
Ha? Ay, pagod ako.
Hangak bitaw.
Hangak man daw. Nawala yung plema ko. Ha? Taas pa? Shoot ang inames.
Ihangak ko. Hangak bitaw.
Ihangak man daw. Nawala yung plema ko.
Third floor.
Ha? Taas pa? Sure ba? Shoot ang inanes.
Elevator, oh.
Another hagdan pa di ay. Ginog. Kanang ko'y bakang kay exercise manggod siya.
Ang bigat kasi ng luggage.
Ayan. <laughs> Pasok na tayo. Dito na daw. Ah. Ganda ng CR nila, oh. Business class. Oh. Iba-iba pala itong to go, no? Last time, iba rin, no? Last time, iba yung setup na. <clears throat> Oh. Hala, andun yung mga lalaki. Shit. Mga man in uniform.
Okay. <laughs> Ba't ka nagagalit ba kang?
May kamera, uy.
Pinto. Pinto. Magbukas na lang isang kwarto para sama-sama sila. Sa Bacolod naman sila baba. Saan na lang kayo, magbukas na lang kayo ng isang tourist para na sila sama-sama.
Yeah!
Bacolod naman kayo, ma'am, di ba?
Secret!
Makita ko po sa ticket, Bacolod.
Bye, baby!
Bubuksan nyo na lang yung tourist 19.
Hi!
Tapos assess mo yung mga business class na yun.
Carlos Yulo pala yung mag-assist sa atin.
So probably gonna be go to tourist.
Oh, sure. Tourist magita. Gusto na nila yung sabay lang tayong lahat. Yeah! Isa lang kaming room lahat. Tingnan natin yung room natin. Ay, nasa isang room lang kami. Thank you, baby.
Ay, ayun. Ayun.
Ay, ano to? Ah, wala, ang ganda pala. Akala ko CR.
Oh, dito tong dalawa.
Ang ganda. Dito na kami ni Kazi. Ang ganda naman dito. Oh, I love this. Hi. Ganda naman dito. Ganda, no? Ganda dito.
Hala, may hagdan.
Ah, diba?
Ang magkasi niyo, maghiwalay ang kasi.
Yes, kasi magpapabaga kami.
Ayaw namin na may hagdan. Diba?
Pahinga lang kami, guys. Dito kami sa higaan. So, si Bacolod.
Yung stage.
Ha?
Atos wala yung
May hagdanan na.
Kayong dalawa.
Pak, lapak, lapak.
At si Inday. At si Bruce.
So dito naman kami ni Oyong. Si Oyong, tapos ako.
Si Inday si Bating.
Wala lagi nagtaas.
Solo flight siya.
Uy, kay
May pa ako nga dako kay gaan na. Dito naman ay baka ka sa ano.
Hello, hagdanan mo good. Sa hagdanan.
Atro, abay mo duwa.
Kami Oyong ganito.
Ngiwas, sino kauban niya?
Pero makikichismis na siya.
Wala ba?
Walang friend. Nakakawawa. Walang friend. Walang friend. Masama kasi ugali.
Wow! Si Britney mag-isa dito kasi may amoy po siya. May amoy.
Ando sa labas.
Oh. This is a towel bar. Oh, diba?
Siya lagi. Siya yung kuan tourist spot. No, siya yung tourist spot.
Tapos pwede pa dito, OG.
Ha? Huy, hala.
Pasa, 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 thank you.
4, 8.
Asa ka?
For 24 pala to.
Kami, Uyong.
Basta na.
Dito kasi dito yung maleta, tapos dito yung bag. Ay. Ah, di ba? Ang ganda ng bag ko, LV. Buti na lang may dala akong turbulence. So ilalabas na natin ang ating mahiwagang kulambo.